Hi guys! Welcome to my YouTube channel. Panibagong araw, panibagong vlog. Vlog, ano po? Uh, ako po si Papa Toks, ang inyong animal technician and consultant. Uh, ngayong araw na to, ipakikita ko po sa inyo kung ano ginagawa ko bago ako pumasok ng trabaho. Ano po? Uh, oras po ay ganap na alas singko ng umaga. Ano po? singko na po tayo ng madaling araw. Uh, pakikita ko lang po sa inyo yung mga ginagawa ko bago ko pumasok sa trabaho. Okay guys, uh, update ko na lang ulit kayo mamaya.
Okay guys, uh, ubos na nga pala laman ng dalawang pitak ko, ano, dalawang pitak ng kulungan, may paru-paro. Ubos na nga pala. Ang yung dalawang kulungan ko lab, ng manok ng broiler ay ubos na nga pala yung laman, na-harvest ko na, ano. Bale, ito na lang yung natira. Ah, naka-schedule na rin to. Tapos naka-order na ulit ako ng sisiw para pang December ko naman. Okay guys, ah, ito pala yung ginagawa ko araw-araw bago ko pumasok sa trabaho. Ano.
Sa hapon guys, ganito din ang ginagawa ko pag kalabas ko naman na galing trabaho.
Okay guys, siguro nagtataka kayo kung bakit saan ako napasok, ano. Uh, nasa sideline muna tayo ngayon sa construction, ano. Nag, uh, nasama ko sa na, o, ng kontrata, uh, nagle-labor ako. Bali ngayon guys, ang trabaho namin ay nasa, nakalokasyon kami ngayon sa Romero. Si Romero, sa farm ni Sir Romero. Bali guys, yan. Ganito ginagawa ko araw-araw bago ko pumasok. Ayan. Tapos paglabas ko sa hapon, trabaho, ganito din. Ah guys, hinihintay ko na nga lang pala yung sisiw ko, ano. Naka-order na ulit kami ng sisiw. Hinihintay ko na lang i-deliver. Kasi paubos na to. Itong mga manok na to, naka-schedule na. Para may pang December naman tayo. Yan guys, okay na. Nalagyan na natin ng patuka. Nalinis na natin yung sahig. Uh, napalagyan na natin ng painom, ano. Um, Bali guys, uh, pa-out na rin yan, pang-out ko na rin. Ah, uh, naka-schedule na rin yan. Bali, yung dalawang pitak doon sa kabila, ito, at saka yung sa kabila, itong kabila na to. Yan, yan naman guys, yan. Oh. Bakante na yan. Okay guys, uh, sige, maliligo lang ako tapos alis na ako, papasok na ako guys. Uh, sige guys, uh, hanggang mamaya ulit. Uh, bago nga pala tapusin itong video na to, uh, isa-shoutout ko muna nga pala ang Ricamara family, ang, ang tauhan ng B two B Gasoline Station at saka yung may-ari ng B two B Gasoline Station. Uh, sa shoutout din nga pala sa mga silent viewers ko. At uh, inuulit ko nga pala, kung kayo man ay hindi pa nakapag-subscribe sa aking channel, YouTube channel, please subscribe na kayo at huwag niyo kalimutan pindutin yung notification bell para lagi kayong updated sa aking mga video. Ano po? Uh, sa mga nasuporta po sa aking channel, sana po huwag po kayong magsawang sumuporta, ano po. Uh, okay guys, sige guys, uh, update ko na lang kayo sa mga iba ko pang gagawin, ano. Uh, kaya lang medyo nangangapa pa ako kasi hindi ako, hindi pa ako nakakapagpaalam na kung pwedeng mag-video dun sa trabaho ko, ano. Hindi pa ako nakakapagpaalam sa management, kaya hindi pa ako pa maka, hindi pa ako makapag-video doon, hindi ko pa kayo ma, hindi ko pa maipakita sa inyo yung trabaho namin, yung ginagawa namin, ano guys. Pero so pag siguro nakausap ko yung manager, uh, baka, baka naman sakali pumayag, ano. Okay guys, sige, uh, hanggang dito na lang ulit. Ako ulit si Papa Toks, ang yung animal technician and consultant. Bye bye.